At kaugnay po ng paparating na undas, nasa linya po ng ating telepono si Mr. Daniel Tan, ang Director ng Manila North Cemetery. Sir, magandang umaga po. Diane Querrer po ito ng Rise and Shine Pilipinas sa PTV4.
Magandang umaga po, Ma'am Dayan.
Alright, Sir Daniel, kamusta po ang mga preparasyon po natin sa Manila North Cemetery habang papalapit na po ang undas, sir?
Handang-handa na po kami. Actually, bawal na po lahat ng sasakyan ngayon dito. Sarado na po yung gate na bawal na po mga sasakyan.
Hanggang kailan po ba, sir, yung huling araw para linisin po ng mga pamilya, mga puntod po ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay, sir?
Noong October 27 po.
Well, gaano po karaming tao pong inaasahan po nating dadagsa po sa sementeryo?
Atong buong linggo to, expected po namin, more or less, mga 2 milyon po tao.
2 million na katao, sir. Alright, well, I understand, sir, ay mayroon po tayong nilaunch na Grave Finder. Paki-explain po ito sa ating po mga kababayan para hindi po sila mahirapan kung hahanapin po nila yung puntod ng mga yumaong mahal po nila sa buhay, sir.
Opo, meron po tayong website po, manilanorthcemetery.ph.
Okay. Ano po ang makita po rito, Sir Daniel, kapag po sila po ay nag-log in?
Makikita po nila, yung i-search po nila, lagay po nila yung pangalan ng mahal nila sa buhay. Then lalabas na po yung section at grave. Paglabas po, pipindutin po nila yung map. I-circle na po sa map kung saan po yung pupuntahan nila.
Alright, well, malaking tulong po ito para sa atin, mga kababayan na bibisita po dyan sa Manila North Cemetery. Sir, yung po namang mga pupunta po sa sementeryo, ano po ang mga paalala po ninyo sa kanila?
Paalala po natin sa kanila, sana po magdala po sila ng garbage bag na sa ganoon yung mga basura po nila, maiuwi po nila.
Alright, sir, pwede pa rin po bang mag-overnight?
Ay, hindi, bawal po overnight. 5 a.m. to 9 p.m. lang po tayo.
Alright, ano naman po yung mga bawal pong dalhin para iwas aberya na rin po sa mga pupunta po sa sementeryo, sir?
Ay, mahigpit po natin pinagbabawal. Bawal po ang pagdadala po ng anumang uri ng matutulas na bagay. Kutsilyo, spatula, screwdriver, bawal po yan. Bawal din po ang anumang uri ng baril. Anumang po uri ng pagsusugal. Anumang po uri ng hayop, bawal po yan, katulad po ng aso, pusa at iba pa. Lahat po ng uri ng mga system po, maiingay po sa sound system, video okay, Bluetooth, bawal po yan.
Alright, well sir, sa ating pong mga kababayang magdadala ng sasakyan, eh, saan po ba po pwede po silang pumarada at kamusta rin po yung inyong coordination sa LGU at ating po mga enforcer, sir?
Meron po silang designated area po na kanilang pwedeng paradahan. Pero mga 500 meters po bago, tingin ko bago po rito sa gate namin.
Well, maraming salamat po sa inyong oras. Ito po sa Rise and Shine Pilipinas, Ginoong Daniel Tan ng Manila North Cemetery. Salamat po, sir.